Ito nga ang breakdown ng malupit na performance ni Spencer Dinwiddie laban nga sa Indiana Pacers. Well, talaga nga namang masasabi nating breakout game ito para kay Spencer Dinwiddie, kung saan nagtala nga siya ng twenty-six points and five assists, dalawang block, at hindi na natin patatagalin to mga idol. At umpisa na agad tayo sa ating first play kung saan makikita natin dito si Spencer Dinwiddie as a main ball handler ng Lakers ngayong wala si D'Lo. At tatanggap nga siya ng screen kay Anthony Davis at talaga namang aggressive si Spencer Dinwiddie nang dahil wala si D'Lo, at makikita nga natin drive to the rim kahit may shot blocker, abay dunk pa rin ang kanyang ginawa. And then the same action, screen na naman ang matatanggap dito ni Spence, pero si LeBron James naman ang magbibigay sa kanya niyan. At dito nga ay maganda na ang depensa sa kanya ng Pacers. Pinigilan na nga ang kanyang drive into the ring para hindi na siya makadunk. Kaya naman mga idol, binasa lang ni Spencer Dinwiddie ang depensa at inabot ang bola kay LeBron James for a three-pointer. Magandang ang read ni Spence sa depensa ng Pacers. At dito naman ay akala nga ni Haliburton easy putback layup ng kanya magagawa, pero nag-aabang si Dinwiddie sa kanya. First block niya yan this game. At pagdating naman dito, actually magandang depensa ni T J McConnell. Pero nang kumuha nga muli ito nga si Spencer Dinwiddie ng another screen kay Anthony Davis ay drive hard to the rim. At talagang ang hindi nga siya natakot sa sentro ng Pacers, inangatan lang mga idol, easy lay in yan. At sa fast break opportunity namang ito ay hindi nga ito sinayang ni Dinwiddie. He uses his strength para nga patalsikin itong si Doug McDermott. Easy layup yan para sa kanya. At sa set play naman ng L A Lakers out of bounds ay naging patient lang ito nga si Dinwiddie. Hinintay niya si Austin Reaves na mag-dive into the paint at nung makita niya nga mga idol, easy delivery, easy points para nga dito sa home team. At sa consecutive plays naman na ating mapapanood ay dito nga'y pinamalas niya ang kanyang shooting ability naman. Hindi lamang siya mga idol pang drive into the paint, hindi lamang siya pang loob mga idol, pang labas din. Back to back three-pointers para nga kay Dinwiddie. And then nung magawa niya nga yan ay pinamalas niya naman ang kanyang ability to I S O. Isolation laban dito kay T J McConnell at wala ngang pag-asa yan na mabantayan si Dinwiddie as he gets another easy basket. And then one more time, sinarili na ni Dinwiddie ang opensa ng Lakers at nagresulta nga yan ng two-hand dunk para nga sa kanya. At nang makatanggap nga siya ng screen dito kay Anthony Davis, abay great find kay LeBron James. Magandang screen din neto kay Cameron Reddish. Easy wide open three-pointer for LeBron James. So yan nga mga idol ang malulupit na ginawa ni Spencer Dinwiddie sa kanyang ang malupit na performance laban sa Indiana Pacers na talagang ang kinakailangan ng L A Lakers. At hindi lang basta-bastang twenty-six points yan mga idol dahil super efficient niya nga itong ginawa. eight for eleven ang kanyang shooting, seventy-two percent, seventy-two percent yan mga idol. Samahan pa nga yan ng isang steal at ng dalawang block. So talaga nga namang isa si Spencer Dinwiddie sa susi kung bakit nanalo ang L A Lakers laban sa Pacers.